Pero ang sabi naman po ng grupong Kontra Daya, baka raw ho matapos lang sa pag-i-issue ng show cause order yung paninita raw po ng COMELEC dun sa mga lumalabag sa election offense. Reaction niyo po dito, Chairman?
Sir Sander, nung mga nakakaraang mga komisyon, siguro po ay niwala nga tayong nasaksihan o narinig ng mga show cause orders man lang na ganyan at wala kayong nadinig na ang COMELEC ay motu proprio ng disqualification at election offense. At base lamang sa ating mga social media post, pictures, video, nag-a-act po ang inyong Commission on Elections. So hindi ko na lang po sasagutin yung katanungan at maganda lang po yung makita nila at masaksihan ng mga kababayan po natin. Kung kahapon nga po ay o nung isang araw, naglabas ang COMELEC ng desisyon to disqualify a party list dahil lamang sa napatunayan ng division na yung party list na yan ay biglang lumabag doon sa hindi pala sila para parte ng district ng region kung saan sila kabilang. So yan po yung mga pinapatunayan lang natin, hindi naman kinakailangan ipagmalaki sapagkat paano ipagmamalaki kung madami nagva-violate at pagkatapos ay nakakapag-file ka ng kaso. Ang dapat na pagmalaki natin, yung walang nagva-violate, ibig sabihin talagang sumusunod lahat yung mga kandidato.